<clears throat> Mga kababayan ko sa Pilipinas, sa Estados Unidos, Canada, Australia, United Kingdom, Italy, Germany, Japan, New Zealand at Hong Kong, mabuhay kayo. Kayo ang mga O F W na nagpapakahirap para sa pamilya. Kayo ang mga kabataan na naghihintay ng pagbabago at kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong nagsusulat ng mga ganitong kwento ng katotohanan. Ito na naman po tayo sa hashtag WokwithLan, ang inyong paboritong walk, hindi ang lutuan, kundi ang walk ng nagpapawasiwas ng kalokohan sa gobyerno. Ay nako, malapit na po tayo mag twenty thousand subscribers at naka milyon-milyon na views na po tayo. Maraming salamat po sa buong mundo. Ngayon, sa gitna ng bagyo ng politika, may isang bomba na sumabog. Si Zaldy Co, ha? Dating kongresista mula sa Ako Bicol Party List, ay nag-confess na siya ang nag-insert ng isang daang bilyong proyekto, ha? Pesos po yan, sa twenty twenty-five national budget. Pero wait lang po ha, hindi siya ang mastermind. Yan, sa mga susunod na mga minuto ay magugulat po kayo sa ating mga sasabihin ha, na sinabi ni uh, Zaldy Co. Sabi niya, diretsa mula sa bibig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at dating Speaker Martin Romualdez, "Huwag ninyo akong gawing panakip butas." Sigaw niya sa isang video na nag-viral, ah, parang isang telenovela scene kung saan ang kontrabida ay ang gobyerno mismo sa pamumuno ni Bongbong Marcos. Bakit ko sinasabi na favor tayo kay Zaldy Co sa ngayon? Dahil sa paningin ko at sa paningin ng maraming eksperto, hindi siya ang magnanakaw, kundi ang whistleblower na pinilit ng sistema. Ito ang kwento ng isang taong ginawang alipin ng kapangyarihan at ngayon, habang nasa exile siya sa abroad, nagiging bayani ng katotohanan. Pero teka, bago tayo mag-deep dive, paumanhin muna kung enjoy ka sa mga ganitong expose na may halong tawa at galit, mag-subscribe na. At para sa mas malalim na access tulad ng exclusive Q and A at behind the scenes, sumali na sa YouTube membership natin. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan.
Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Okay, mga kawok, simulan natin sa basics para hindi maging confused ang mga baguhan. Ano ba itong budget insertion? Sa simpleng salita, ito ang paraan kung paano nagiging magic trick ang national budget. Poof! Biglang lumalabas ang isang daang bilyon na proyekto na hindi nasa orihinal na plano ng executive branch. Ayon sa House records at Senate inquiries, factual ito, hindi chismis. Si Zaldy Co ha, bilang miyembro ng Appropriations Committee ang naglagay ng mga ito sa Bicameral Conference Committee stage noong June twenty twenty-five. Pero wait, ha? Bakit hindi na lang siya nag-volunteer sa isang magic show? Dahil sabi niya, inutusan siya mismo ni Speaker Martin Romualdez, insert mo ito daw, habang si Marcos ay nagpapahiwatig na kailangan para sa priorities. Priorities? Ano yung pagbili ng bagong yate para sa palasyo? Aha! Biro lang. Pero seryoso, ayon sa Philstar Report noong November fourteen, twenty twenty-five, aminado si Co na ito ay direktiba mula sa top brass. Shout out sa mga O F W at Canada, sa Canada ha, at Australia. Kayo na nagpapadala ng remittance na umaabot sa thirty-seven billion dollars taon-taon. Ito ang pera ninyong ginagamit para sa mga ganitong priorities na hindi nakikita ng publiko. Galit ba kayo? Dapat. Ito ang dahilan kung bakit kailangan natin maging vigilant kahit nasa ibang bansa tayo. O at si Martin Romualdez naman, ah, ang pinsang buo ni Marcos na parang si Voldemort ah, sa Harry Potter. Ah, Potter, laging nasa likod ng kurtina, nag-uutos pero hindi nagpapakita ng mukha. Sabi pa ni Co ha, sa video niya, umalis ka sa Pilipinas, huwag kang bumalik. Dapa, daw ang sabi ni Romualdez. Exile, parang sci-fi movie ha, pero totoo ito mga kaibigan. Uh, factual check tayo. Rappler confirmed ito sa kanilang W R A P summary mga kaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang pera. Isang daang bilyon peso sa piso. Grabe po ha. Isang daang bilyon? Ay, nako. Iyon ay mahigit na one point six nine billion dollars as sa current exchange rate. Sana all. Ano mga proyektong ito? Ayon sa Inquirer at Gulf News Reports, karamihan ay infrastructure sa Leyte at Samar. Ah, ba, ba, base po yan ng Romualdez at isang national projects na hindi detalyado. Pero witty observation lang tayo mga kaibigan. Bakit biglang priority ang mga ito? Dahil twenty twenty-eight elections, malapit na at kailangan ng pork barrel para sa mga boto. Lintik na yan. Nakikita niyo po ba?
Nung panahon ng eleksyon, ah, ang dami pong politiko, congressman, pamumuno ni ano ni Martin Romualdez, ah, sa iba't ibang mga lugar, ah, kasama yung mga senatorial candidates nila. Iba-iba yan. Nandiyan pa si Abalos, no? At talagang nagpapila po sila, nagbibigay po sila ng kaperahan, ah, bago po ang eleksyon, something like that. Ginagapang nila ang mga bawat distrito, ah, pero ito po ang pansin ninyo, pagdating po ng lindol at bagyo, ah, nagkaroon po ba ng ganon? Ha? Nagkaroon po ba ng ganon? Nako, wala na kasing perang ipa, ipapamigay. Hmm. Si Zaldy Co, ha, sa kabila ng pag-amin ay hindi nagmamalaki ng pera. Sabi niya, hindi ako ang nag-enjoy, sila ang nag-utos. Ah, kita mo naman sa mukha niya, eh, no? Grabe, biglang pumayat. So wala din pong nakukuha pala yung mga bilyo-bilyones, eh, no? Uh, kung wala kang peace of mind. Ito ang intellectual point natin. Sa sistemang political natin, ang mga miyembro ng Kongreso ay parang mga errand boys ng executive. Si Co, dating human rights advocate ah, ng Ako Bicol, no? Ay talagang, hindi naman siya ah, human rights advocate ba yan? May mga proyekto yan sa Bicol. Ay nahuli sa trapiko ng korupsyon. Favor ko sa kanya sa ngayon dahil sa halip na magtago, ah, nag-confess siya through video, ah, kahit walang oath pa. Eh sabi nga, dapat nga daw, ah, pupunta siya, ah, I, I mean, magano siya through v, uh, Zoom call, no? Diyan sa Blue Ribbon Committee kay Lacson. Ito, si Lacson halatang halata eh. Sobrang halata ka naman, boy. Yan, ha? Talagang ano po, ha? Grabe. Ah, sabi, sabi ni Co, uh, nung nalaman daw na ito ang kanyang sasabihin, sinabi na lang, wag na lang, no? Ayan. Nag-confess na si Co, mga kaibigan, nagpasabog na siya, no? Kahit walang oath pa. Part one pa lang po yan, ha? May part two pa siguro. Siguro uh, hanggang linggo. Yan. Ha? O kaya hanggang next week, ah, makikita na natin ang part two. Sabi nga niya, ay, nako, sana wag siyang mapatay bago malantad ang lahat, no? Kahit walang oath pa, tulad ng sinasabi ni Senador Lacson sa A B S C B N. Ito ang tapang na kailangan ng kabataan natin. Ha? Hindi sumunod ng bulag, kundi magsalita laban sa bossing. Ayan, ha? Kita naman. Pinangalanan na niya Martin Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos. Kasama pa ang sekretary, ha, ng mga sek- undersecretary pa. Mm. Shout out sa mga kabataan sa Pilipinas at Estados Unidos. Kayo ang Gen Z na nagpo-post sa TikTok tungkol sa climate change at mental health. Pero ito ang totoong crisis. Budget na nawawala para sa inyong future. Imagine niyo ha, sa halip na maging silbi sa flood control o education, nagiging slush fund ito para sa dynasty. Uh, si Bongbong Marcos na ipinangako ang bagong Pilipinas ay nagiging bagong budget Ay, nako, rhyme ba yun? No? Pumunta tayo sa facts. Ayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing noong November fourteen, ha? Kape muna po tayo, nagkakainit na, wala na palang kape, sorry. <laughs> Tinatanong ang mga akademiko, ha? Kung bakit hindi na lang ginawa sa National Expenditure Program level ni Marcos. Ito ay logic ni ano ha, ni Ping Lacson din. Simple, dahil mas madali ang insertions sa BICAM, walang mata-mata. At si Co, sabi niya, the president has full control. Pero ginawa pa rin sa madilim na sulok. Ito ang in-depth analysis natin mga kaibigan ha. Ito'y, ito ay hindi isolated. Ito ay pattern mula sa pork barrel scam noong twenty thirteen. Yan. Okay, flood control project. Ang halaga niyan, forty billion. National Infra Upgrades ha. Sa Leyte po yan ha. O, thirty billion. O, miscellaneous projects, thirty billion. Eh, ay, nako, grabe, magagalit ka talaga. Bakit po gayon? Ah, niloloko po nila ang taong bayan. Ah, harap-harapan, inuuto nila. Grabe, dapat po tayo magalit. Ngayon, ang main course natin. Ah, critical tayo mga kaibigan ha, sa Pangulong Bang, Bongbong, Bongbong Marcos. Ang pangalawang beses na pag-upo sa trono ng Marcos literal ay ipinangako ang transparency. Pero ano? Ayon sa policy statement sa Rappler, umuwi ka, Zaldy, at mag-oath ka. Parang sinasabi ng magnanakaw, ay sige, mag-confess ka sa harap ko para makita ko kung gaano ka katanga-tanga. Yan po eh, no? Oo, pero factual tayo ha, witty po yan. Walang investigasyon pa mula sa palasyo. Puro deflection. Ah, nako, at si Martin Romualdez, ang iron speaker na nagiging iron fist sa budget. Sabi ni Co, inutusan siya na umalis sa Pilipinas dahil baka ma-expose. Exile para sa whistleblower. Ito ang klasikong tactic ng diktadura. Remember, martial law, ah, may parallelism po yun, ha? Parang si Imelda na nagko-collect ng sapatos, sila ay nagko-collect ng bilyones. Pero hindi fashion. Ito ay treason sa bayan. Sa tingin ko po, ha, ito lang po ang tingin ko, ha, pag ito nanalo si Vice President Sara Duterte, at yan, ha, eighty percent na sure na po tayo. Lahat po ng sinabi natin dito sa programa natin na, na, na mananalo ay nanalo. Lahat po ng sinabi natin na uh, mga, mga, uh, mga kandidatong matatalo ay natalo. Okay, ngayon, mag-predict na po tayo. eighty percent po, mananalo po si Vice President Sara Duterte. At pag nangyari yon sa twenty twenty-eight, ay nako, mai-impeach si Boying Remulla. Ah, yan. Yan po ang unang aatupagin. Ah, pagkatapos po yan, yung build, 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 yung war on drugs, papagandahin, no smoking, lahat po yan gagawin ni Vice President Sara Duterte. At ito po, Makukulong po si Martin Romualdez at Bongbong Marcos. Eto, baka masave pa po yan si Zaldy Co. Ah, yun po ang katotohanan dyan. Grabe, isang daang bilyon. Ah, nako, yari ka. Nako, ito ang ganti ng, uh, ng tadhana, no, sa ginawa mo kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. O, sa teorya ng political economy, ito ay rent-seeking, gumagamit ng posisyon para sa personal gain. Para sa mga O F W sa United Kingdom at Italy na nagbabayad ng taxes abroad, ha? Ah, pero nagpapadala sa Pilipinas, ito ang dahilan kung bakit lumalala ang kahirapan. Shoutout sa inyo, kayo ang backbone ng ekonomiya, pero ginagawa kayong A T M ng mga ito. Hindi ko sinasabi na perpekto si Zaldy Co, ha? May accountability pa rin siya. Pero sa konteksto, siya ang biktima ng isang sistema na nagpapahirap sa mga matapat. Favor ko dahil sa kanyang confession, nag-umpisa na ang Senate probe ulit. Ito ang spark ng pagbabago. Yan, mga kaibigan, mga kababayan sa Japan, uh, New Zealand at Hong Kong, kayo na nasa frontline ng global economy. Alam ninyo ang hirap ng pagiging export product ng Pilipinas. Ang isang daang bilyong piso na ito, ah, pwede sanang maging scholarship para sa isang milyong estudyante o housing para sa dalawang daang libong pamilya. Sa halip, nawala sa bulsa ng dynasty. Para sa mga kabataan, ito ang lesson. Hindi kayo feelers. Kayo ang future leaders. Si Zaldy Co na nagbigay ng aral, sumama sa tama kahit mahirap. Ano ang gagawin mo, ha, kung ikaw si Co? Comment down below at para sa mas maraming ganito, subscribe na. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Ay, nako, marami na po tayo. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Okay, hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Sa susunod, tatalakayin natin ang susunod na chapter nito. Remember, may part two pa yan. Para sa ngayon, mag-share, mag-like at maging bahagi ng laban. Mabuhay ang Pilipinas, walang takot, <laughs> walang kinikilingan, kundi ang katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas!